Kumusta po sa inyong lahat? Ako po si Doctor Renato Bagani at may tatlumpu't limang taon na karanasan sa pagiging doktor. Ngayon, tatalakayin natin ang isang napakahalagang paksa, six prutas na akala mo healthy pero mas masama pa sa maalat. Alamin para sa malusog na bato. Madalas nating pinaniniwalaan na ang prutas ay palaging malusog at mas marami ang kainin, mas mabuti para sa kalusugan. Ngunit nakakabahala ang katotohanan na ang mga prutas na sa tingin natin ay walang pinsala ay tahimik na sumisira sa ating mga bato, ang mga organ na sumasala ng dugo at napakasensitibo, lalo na sa mga nasa edad fifty pataas. Sa aking dalawampu't limang taon ng paggamot, marami akong nakasalamuha na ang creatinine levels ay dumoble at ang bato ay humina nang hindi nila nalalaman dahil lamang sa maling paraan ng pagkain ng prutas. Ang nakapagtataka ay hindi ito galing sa karne, asin, o processed food, kundi sa mga matatamis na prutas na kinakain araw-araw. Ayon sa datos mula sa Philippine Society of Nephrology, halos thirty-eight percent ng mga pasyente na may kidney failure ay patuloy na kumakain ng matatamis na prutas na hindi sinasadyang nagpapataas ng labis na asukal at potassium sa kanilang katawan. Ang bato ang responsable sa pagtanggal ng labis na potassium. Kapag ang function ng bato ay bumaba sa thirty thousand forty percent at ang potassium sa dugo ay nananatiling mataas at hindi kontrolado, maaaring makaranas ang isang tao ng pagkapagod, muscle cramps, irregular heartbeat, at sa malubhang kaso, maaaring magkaroon ng panganib sa puso. Sa makatuwid, napakahalaga ang maagang pagsubaybay at pagwawasto. Kaya tandaan, hindi lahat ng prutas ay mabuti. Ang pagkain ng maling uri, dami, o oras ay maaaring maging tahimik na pasanin sa bato araw-araw. Upang mas maunawaan ninyo kung aling mga prutas ang dapat pagtuunan ng pansin, ibabahagi ko ngayon ang anim na karaniwang prutas na nagtatago ng panganib sa bato kung hindi wasto ang pagkain. Kasama rito ang mga prutas na madalas nating makikita sa hapagkainan. one. Saging. Ang tadtad ng potassium na pwedeng magpabagal sa bato. Ang unang prutas na gusto kong ibahagi ay madalas na nasa almusal ng maraming pamilyang Pilipino, ang saging. Mukhang walang pinsala dahil ang saging ay itinuturing na natural na prutas, madaling tunawin at mabuti para sa panunaw. Gayunpaman, Sa mga may mahinang function ng bato, ang saging ay nagtatago ng hindi maliit na panganib. Ang saging ay may napakataas na potassium. Sa karaniwan, bawat saging ay naglalaman ng three hundred fifty thousand four hundred milligrams ng potassium. Para sa malusog na bato, madali itong nailalabas. Ngunit kapag humina ang function ng bato, lalo na mula sa stage two pataas, bumabagal ang proseso ng pagsasala ng potassium. Kapag nangyari ito, nagsisimulang mag-ipon ang potassium sa dugo na nagiging sanhi ng hyperkalemia na nagiging dahilan upang maramdaman mo ang pagkapagod, muscle cramps, mabagal o irregular na tibok ng puso, at maaaring humantong pa sa cardiac arrest kung ang level ng potassium ay lumampas sa ligtas na antas. Kaya naman, kung mahina ang iyong bato, may proteinuria, bahagyang pamamaga, o mataas na creatinine, mas mainam na limitahan ang saging sa isang piraso bawat linggo. Pumili ng saging na tamang-tama ang pagkahinog, hindi masyadong matamis, at kainin pagkatapos ng pangunahing pagkain upang mabawasan ang bilis ng potassium absorption. Maaari mo ring palitan ito ng mga prutas na may mas kaunting potassium tulad ng mansanas, peras, o strawberry na madaling tunawin at banayad sa bato. two. Kalamansi, dalandan, at pomelo, ang acidic trio na nagpapagod sa bato. Ang pangalawang prutas na gusto kong bigyang diin sa listahan na dapat iwasan para sa mga mahina ang bato ay ang kalamansi, dalandan, at pomelo. Ang mga prutas na ito ay may kaaya-ayang lasa at mayaman sa vitamin C at madalas na pinipili ng maraming pamilyang Pilipino sa umaga para sa detoxification, pagpapalakas ng resistensya, o simpleng upang makaramdam ng pagiging presko. Gayunpaman, para sa mga may mahinang function ng bato, ang grupong ito ng prutas ay nagtatago ng tahimik na pasanin na hindi gaanong napapansin. Ang dahilan ay nasa citric acid, ang sangkap na nagbibigay ng maasim na lasa ng kalamansi, dalandan, at pomelo. Kapag pumasok sa katawan, ang citric acid ay kailangang i-neutralize ng bicarbonate ion sa dugo. Ang prosesong ito ay tila simple, ngunit nagpapahirap sa bato upang mapanatili ang stable na P H ng dugo. Para sa mga bata at malusog, hindi ito problema. Ngunit para sa mga nasa edad binimpung pataas, lalo na ang mga may proteinuria, alta presyon, o umiinom ng diuretics, ang araw-araw na pagkonsumo ng maasim na prutas ay lalong magpapabigat sa bato. Kung gusto mo pa rin kumain ng mga prutas na ito, pigain ang kalahating maliit na kalamansi o dalandan diluted sa dalawang daan mililitro ng maligamgam na tubig. Inumin ito tatlumpung minuto pagkatapos ng pangunahing pagkain upang mabawasan ang konsentrasyon ng acid at mabawasan ang pasanin sa bato. Huwag na huwag kumain ng kalamansi, dalandan o pomelo ng walang laman ang tiyan o sa gabi at iwasan ang pomelo ng lubusan kung umiinom ng gamot sa alta presyon na calcium channel blocker. three. Hinog na mangga, ang matamis na bitag na tahimik na sumisira sa bato. Ang ikatlong prutas sa listahan na dapat tandaan ay ang hinog na mangga, isang prutas na nauugnay sa mga alaala ng kabataan ng maraming Pilipino. Ang matamis na lasa at masarap na amoy ng mangga ay ginagawa itong paboritong dessert sa maraming pamilya. Gayunpaman, para sa mga nasa edad na o may mga kondisyon tulad ng diabetes, alta presyon o dyslipidemia, ang hinog na mangga ay maaaring maging isang matamis na bitag na tahimik na sumisira sa bato nang hindi napapansin. Bawat one hundred gram ng hinog na mangga ay naglalaman ng humigit kumulang fourteen point five grams ng asukal, pangunahin ang fructose, isang uri ng asukal na kapag mabilis na naabsorb ay nagpapataas ng bigla ang blood sugar na nagpapalapot ng dugo at nagbibigay ng malaking presyon sa glomerular capillaries ng bato. Kapag ang glomeruli ay labis na nagtatrabaho upang salain ang dugo at panatilihin ang electrolyte balance, sa kalaunan ay magdudulot ito ng pinsala, pagbaba ng function ng filtration, at pagtaas ng creatinine levels. Para sa mga may mahinang bato, ang mahalaga ay hindi ang ganap na pagbabawal, kundi ang pag-unawa sa mekanismo ng fructose metabolism, pagpili ng tamang oras at dami. Pumili ng hilaw na mangga o mangga na bahagyang hinog lamang, kumain ng maliit na halaga pagkatapos ng pangunahing pagkain at iwasan ng lubusan ang pagkain sa gabi o pagkatapos ng hapunan, na siyang oras na mabilis na naabsorb ng katawan ang asukal na madaling magdulot ng pagkapagod, madalas na pag-ihi sa gabi at insomnia. Apat. Ubas. Ang liit na prutas na nagpapadoble sa trabaho ng bato. Ang ikaapat na prutas na gusto kong bigyang diin ay ang ubas, isang maliit na prutas na mukhang walang pinsala ngunit isang double-edged sword para sa mga may problema sa bato. Maraming mga tao ang naniniwala pa rin na ang ubas ay mabuti para sa puso, mayaman sa antioxidants, at nakakatulong laban sa pagtanda, kaya madalas itong ginagamit araw-araw. Gayunpaman, para sa mga may mahinang bato, ang ubas ay naglalaman ng dalawang salik na maaaring magpahirap sa bato na magtrabaho ng halos doble kaysa sa normal, asukal at potassium. Ang sampung maliit na ubas ay katumbas na ng isang kutsarita ng asukal at ang potassium content ng ubas ay forty percent na mas mataas kaysa sa mansanas. Para sa mga may malusog na function ng bato, madali ang pagsasala ng potassium at asukal mula sa dugo. Ngunit sa mahinang bato, bumabagal ang prosesong ito na nagiging sanhi ng pag-ipon ng potassium at nagreresulta sa hyperkalemia. Ang asukal naman ay nagpapalapot ng dugo na nagbibigay ng presyon sa glomerular capillaries. Para sa mga may mahinang bato, kung talagang gusto mong kumain ng ubas, dapat kang kumain lamang ng lima hanggang anim na piraso sa isang pagkakataon. Kumain ng dahan-dahan, ngumuya ng mabuti upang ang asukal ay maabsorb ng dahan-dahan, at tandaan na uminom ng two hundred milliliters ng maligamgam na tubig upang matulungan ang bato na mag-alis ng toxins ng banayad. Lalo na, huwag kumain ng ubas na kinuha mula sa refrigerator dahil ang mababang temperatura ay nagpapaliit ng mga daluyan ng dugo, humahadlang sa sirkulasyon ng dugo sa bato na nagpapahirap sa pagsasala ng potassium at asukal. Limang po. Pakwan, ang pampalamig na nagpapahirap sa bato sa gabi. Ang ikalimang prutas na gusto kong banggitin ay ang pakwan. Isang prutas na tila pampalamig at magaan, na ginagamit ng marami para sa pagre-refresh at pagpapapayat sa tag-init. Gayunpaman, para sa mga may problema sa bato, lalo na sa mga nasa edad sixty pataas o may bahagyang pamamaga at proteinuria, ang pakwan ay maaaring maging tahimik na pasanin kung hindi wasto ang pagkain. Ang pakwan ay naglalaman ng ninety percent tubig, ngunit sa bawat one hundred gram, mayroon pa ring humigit kumulang one hundred twelve milligrams ng potassium, sapat na upang magpataas ng kapasidad ng pagsasala ng isang mahinang bato ng halos one point five beses. Bukod pa rito, ang glycemic index ng pakwan ay seventy-two na isang mataas na antas, nangangahulugang mabilis na naabsorb ang asukal na nagpapataas ng blood sugar pagkatapos kumain. Hindi lamang ito nagpapataas ng pasanin sa sistema ng pagsasala ng dugo ng bato kundi nagiging sanhi rin ng pagkapagod, pananamlay, at mas madalas na pag-ihi sa gabi. Kaya naman, kung malusog ka at walang pamamaga o mataas na creatinine, maaari kang kumain ng maliit na hiwa, humigit kumulang eighty thousand one hundred gram. Mas mainam na kainin ito sa tanghali kapag mainit ang panahon, at iwasan ang malamig na pakwan o pagkatapos ng six P M upang hindi ka umihi sa gabi. Para sa mga may pamamaga sa paa, kaunting pag-ihi, o creatinine na higit sa one point five milligrams, D L, mas mainam na iwasan ng lubusan ang pakwan. six. Guyabano, ang matamis at malambot na prutas na puno ng asukal at phosphate. Ang ika-anim na prutas at huling sa listahan na dapat iwasan kung mahina ang bato ay ang guyabano. Ang bahagyang matamis na amoy, matamis na lasa, at malambot na texture ay ginagawa itong paborito ng maraming nakatatanda, lalo na kapag kinakain sa gabi para sa madaling pagtulog. Ngunit ang matamis na ito ay nagtatago ng dalawang salik na lubhang mahirap para sa mahinang bato na iproseso: asukal at phosphate. Bawat one hundred gram ng hinog na guyabano ay naglalaman ng hanggang twenty-three gram ng asukal, kasama ang phosphate content na one point five beses na mas mataas kaysa sa mansanas. Para sa mga may normal na function ng bato, ang phosphate ay madaling nasasala at nailalabas. Ngunit kung humina ang bato, ang phosphate ay hindi wastong naiaalis at magsasama sa calcium sa dugo na humahantong sa vascular calcification, nagiging sanhi ng pananakit ng buto, muscle cramps sa gabi, at nagpapataas pa ng panganib ng osteoporosis. Kaya naman, kung talagang gusto mong kumain ng guyabano, kumain lamang ng napakaliit, mga tatlo hanggang apat na maliliit na segment. Pumili ng prutas na tamang-tama ang pagkahinog, hindi masyadong matamis, at kainin isang oras pagkatapos ng pangunahing pagkain, kasama ang isang baso ng two hundred milliliters na maligamgam na tubig upang matulungan ang bato na salain ang phosphate at asukal ng mas banayad. Huwag na huwag kumain sa gabi o kapag may mga senyales ng pamamaga, kaunting pag-ihi o pananakit ng likod. Apat na prutas na napakabuti para sa iyong bato. Ngayon, matapos pag-usapan ang anim na prutas na dapat iwasan para sa mga mahina ang bato, ibabahagi ko naman ang isang mas magaan at positibong nilalaman. Ito ang apat na prutas na hindi lamang ligtas, kundi may kakayahan ding sumuporta sa natural na paggaling ng function ng bato. Ang mga prutas na ito ay angkop para sa mga nasa edad na at matatanda, madaling mahanap, madaling gamitin, at lalo na, hindi nagpapataas ng pasanin sa pagsasala ng bato kahit na bahagyang mataas ang creatinine o may bahagyang proteinuria. one. Mansanas, mababa sa potassium, mayaman sa fiber, sumusuporta sa atay at bato sa pag-alis ng lason. Una ay ang mansanas, isang karaniwan, madaling kainin, at napakaligtas na prutas para sa mga may problema sa bato. Ang mansanas ay naglalaman ng mababang potassium, humigit kumulang one hundred fifty milligrams, one hundred gram na nakakatulong na mabawasan ang presyon sa glomerular filtration system. Lalo na, ang mansanas ay mayaman din sa pectin, isang uri ng soluble fiber na gumaganap bilang isang espongha sa digestive system na may kakayahang kumonekta sa mga toxin at cholesterol na sumusuporta sa atay at bato sa natural na pag-alis ng labis na sustansya. Madalas kong ipinapayo sa mga pasyente na kumain ng isang mansanas araw-araw o i-juice kasama ng kangkong para sa isang nakakapresko at masustansiyang inumin. Ang pinakamahusay na paraan ay kainin o inumin pagkatapos ng almusal, mga tatlumpung minuto, upang ang katawan ay dahan-dahang makapag-absorb na makakatulong na mapanatili ang stable na blood sugar at mabawasan ang pasanin sa bato. two. Peras, pampalamig, mababa sa asukal, sumusuporta sa malumanay na detoxification. Susunod ay ang peras, isang prutas na may pampalamig na katangian, maraming tubig, at lalo na angkop para sa mga may bahagyang pamamaga, alta presyon, o kaunting pag-ihi sa umaga. Ang peras ay may mababang sugar content at naglalaman ng maraming tubig at antioxidants na nakakatulong na mabawasan ang pamamaga, makapagpalamig sa lining ng bato, at sumuporta sa excretion. Karaniwan kong itinuturo sa mga pasyente na i-juice ang peras na may maligamgam na tubig sa ratio na isang bahagi ng pureed pear sa dalawang bahagi ng maligamgam na tubig at inumin ito sa kalagitnaan ng umaga o hapon, hindi sa walang laman ang tiyan. Nakakatulong ang paraang ito na madagdagan ang dami ng ihi na nagpapasigla sa bato na gumana nang hindi nagdudulot ng pagkapagod. three. Strawberry. Mayaman sa anthocyanins, anti-inflammatory, pinoprotektahan ang renal blood vessels. Ang ikatlong prutas ay strawberry, maliit na prutas ngunit isang mahalagang pinagmulan ng sustansya para sa mga mahina ang bato. Ang strawberry ay naglalaman ng anthocyanins, isang malakas na antioxidant na nakakatulong na mabawasan ang pamamaga, maprotektahan ang mga daluyan ng dugo sa bato, at mapabuti ang sirkulasyon ng dugo sa katawan. Lima hanggang pitong strawberry lamang bawat araw ay makakatulong na mabawasan ang presyon sa filtration system at sumuporta sa pagbaba ng creatinine levels. Gayunpaman, tandaan na gumamit ng sariwang strawberry, hugasan ng malinis, at iwasan ang pinatuyong strawberry o candied strawberry dahil ang mga produktong ito ay naglalaman ng mataas na asukal na magbibigay ng pabalik na presyon sa bato. A.
Apa, blueberry, napakalakas na antioxidant, nagpapabagal sa pag-unlad ng kidney failure. At sa wakas, ang blueberry, isang maliit, asul-purplish na prutas, ngunit may pinakamataas na antioxidant value sa lahat ng prutas. Ang blueberry ay mayaman sa polyphenols at anthocyanins na nakakatulong na maprotektahan ang glomerular capillaries, mabawasan ang endothelial inflammation, at mapabagal ang pag-unlad ng kidney failure. Maraming pag-aaral sa Pilipinas at sa buong mundo ang nagpapakita na ang mga taong regular na kumakain ng blueberry ay maaaring mabawasan ang panganib ng pag-unlad ng kidney failure ng eighteen thousand twenty-two percent. Maliit na paalala, gumamit ng sariwang blueberry, iwasan ang pinatuyong uri o nakabalot na produkto na may asukal upang matiyak na hindi makakakuha ang bato ng karagdagang presyon sa pagsasala ng labis na asukal. Ang ginintuang susi. Paano at kailan kumain ng prutas? Bukod sa pagpili ng tamang uri ng prutas, mayroon ding isang mahalagang salik na maituturing na ginintuang susi sa pagprotekta sa bato, at iyon ay ang paraan ng pagkain at ang oras ng pagkain. Dahil marami ang kumakain ng malulusog na prutas, ngunit dahil sa maling oras o maling paraan, napapagod ang bato at patuloy na tumataas ang creatinine levels. Ang unang bagay na palagi kong binibigyang diin sa aking mga pasyente ay huwag na huwag kumain ng prutas nang walang laman ang tiyan. Ang pagkain ng prutas na walang laman ang tiyan ay nagiging sanhi ng mabilis na pag-absorb ng asukal na nagpapataas ng blood sugar at sa gayon ay napipilitan ang bato na bilisan ang pag-alis na lumilikha ng biglaang presyon. Sa halip, dapat kang kumain ng prutas mga three thousand forty-five minuto pagkatapos ng pangunahing pagkain. Kapag mayroon ng pagkain sa tiyan, nakakatulong itong pabagalin ang proseso ng pag-absorb ng asukal, sa gayon ay mas mapoprotektahan ang bato. Bukod dito, ang pag-inom ng maligamgam na tubig habang kumakain ng prutas ay isang maliit na trick na madalas kong itinuturo. Ang one hundred fifty thousand two hundred milliliters lamang ng maligamgam na tubig ay makakatulong na dilute ang potassium at asukal sa prutas na binabawasan ang presyon ng pagsasala sa glomeruli. Ikinukumpara ko ito sa pagbibigay ng isang malamig na tubig sa bato upang gumana ng maayos. Iwasan ng lubusan ang pag-inom ng malamig na tubig.
dahil ang mababang temperatura ay nagpapaliit ng mga daluyan ng dugo, nababawasan ang daloy ng dugo sa bato na lalong nagpapahirap sa organ na ito. Bukod pa rito, dapat mo ring limitahan ang pag-juice ng prutas ng masyadong makapal o paghahalo nito sa yogurt dahil sa ganoong paraan, tumataas ang dami ng asukal at protina na nagpapahirap sa bato na magtrabaho ng doble sa pagsasala. Lalo na para sa mga may mataas na creatinine levels o may proteinuria, mas mainam na kumain ng buong prutas o i-juice ng diluted, panatilihin ang natural na fiber na makakatulong na mapanatili ang stable na blood sugar at sumuporta sa cardiovascular system. Hinihikayat ko rin kayong suriin ang inyong creatinine levels bawat three to six na buwan dahil ito ang tumpak na sukatan ng kalusugan ng bato. Kung patuloy na tumataas ang antas na ito kahit na umiiwas ka na sa ilang pagkain, kailangan mong kumonsulta sa isang espesyalista upang ayusin ito sa tamang panahon. Mahal kong mga kababayan, pagkatapos ng lahat ng tapat na pagbabahagi tungkol sa prutas at kalusugan ng bato, ang pinakamahalagang bagay na gusto kong tandaan ninyo ay ang tamang pag-unawa upang kumain ng tama. Dahil hindi lahat ng pagkain na sa tingin natin ay malusog ay talagang malusog para sa katawan, lalo na kapag tumatanda na. Sa aking maraming taon sa medisina, napagtanto ko ang isang simple ngunit malalim na bagay. Ang bato ay hindi nagsasalita ngunit tahimik na nagtitiis. Kapag malusog pa, madalas tayong kumakain ng walang pag-aalala at bihira nating napapansin. Ngunit kapag tumaas ang creatinine at humina ang bato, saka lang natin pinagsisisihan ang mga gawi na tila walang pinsala tulad ng pagkain ng saging tuwing umaga, pag-inom ng dalandan juice ng walang laman ang tiyan, o paggamit ng malamig na pakwan sa gabi. Kaya naman, ang aral dito ay ang natural na pagkain ay tunay na mabuti lamang kung wastong ginagamit, sa tamang oras, at ayon sa uri ng katawan. Ituring ninyo ang pag-aalaga sa bato tulad ng pag-aalaga sa isang mahalagang halaman. Araw-araw, kailangan lamang itong diligan ng banayad, lagyan ng tamang dami ng pataba upang ang halaman ay manatiling matibay at luntian. Pumili ng prutas na mababa sa asukal, mababa sa potassium, kainin pagkatapos ng pangunahing pagkain, uminom ng maligamgam na tubig, at gawin ang banayad na masahe bawat gabi. Ang mga maliliit na bagay na ito, kung regular na gagawin, ay makakatulong sa bato na makapagpahinga, makabawi, at makapamuhay ka ng malusog, masaya, at may kalidad bawat araw.
Ang bato ang ugat ng tahimik na buhay, at ang pagiging maingat sa pagkain ay ang regalo na ibibigay mo sa iyong sariling kalusugan. Huwag kalimutang isubscribe ang channel at i-on ang notification bell upang laging makasama ang channel sa inyong paglalakbay sa malusog, masaya at mahabang buhay kasama ang inyong minamahal na pamilya.